Sobrang lalim naman in taon nila dito ka. Nagsama-sama pala in taon yung tatlo dito mga doy. Kaya pala maisugin sila masyado. Kaya binumbahan ko na dito ka. Sa tagilid man ang kabutang ko mga doy. Kaya backyard ako. Kahit piso wala na in taon kumapit. Tapos yung iro nagwawala pa in taon. Pero bago ang lahat, luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat in taon na sabihan pa kita. Hala ka, ano bang nangyari dito lagi sa kahimtang ko mga doy? Lagi na lang yung taon ako nasa peligro. Ano ba naman to? Siyempre, makatakas tayo dyan. Ako pa ba mga doy? Aguroy! Ano yun?
Anong kailangan kong gawin?
Kawawa pa yung taon yung Moskov namin dito mga doy. Matitano yung taon siya sa aso na yun. Tara Carmela, buli natin yung hero na yun doy. Hindi pwede yung ganun-ganon lang doy. Kasi yung flicker ko katol na gyud yung taon kaayo. Na sana sumobra pa nga yung taon yung uppercut ko eh. Nagpush na pala yung taon yung ano, may malaking dalang bunal mga doy. Magahion pa naman talaga to. Tapos yung kasama niya, baka pa talaga. Sobrang gahi din talaga yan mga doy. Kaya kailangan natin dyan, i-pressure cooker natin yan. Pag lumambot na, saka na natin yan bigwasan mga doy. O diba, nagtapad rin din taon sila higda yung dalawa. Tapos yung Roger dito, dumalagan pa, istanin mo doy, ako nang bahala dyan doy. Ako na nagsasabi sa'yo doy, hindi ikaw. Buti na lang talaga, tumuo ka sa akin doy. Kailangan lang talaga natin mga doy, magtinabangay lang tayo sa ganitong laro mga doy. At dahil naka-front yung baka dito mga doy, bumakyard tayo, eh maghion din talaga yan mga doy. Sayang lang yung mga skill natin. Antayin lang muna natin yung flicker natin mumata na mga doy ha? Dahil gising na yung flicker natin mga doy, pumili na tayo dito, o di ba? Napaka-basic lang. Siyempre, pag itulak ka ng flicker mo mga doy, huwag mong ipahiya yung flicker mo. Baka magtampo yan, hindi nagigising yung flicker mo pag ipahiya mo yan mga doy. Nagbakbaka na pala sila doon mga doy, pero binigwasan ko muna yung minions na nagparang-harang sa akin mga doy. Halak ka noon sa naman eh. Perfect yung kalamia ang tawon. Sus Mario Sep. Kulang pala yung tawon yung hinintay ng mga kakampi ko. Paano pala pag wala ako mga doy? Nagpahinga ako ganon. Siyempre, kailangan din natin kulatahin yung mga minions mga doy para makapag-post tayo. Di pa rin tayo pwedeng pumasagad dyan mga doy kasi malisorin yan. Magahion yung mga kalaban natin eh. Dahil nasa amin yung anak ng Vexana mga doy, yun nga. Kung saon na lang namo ani karon. Siyempre, tamang nood-nood lang muna tayo sa mga kalaban mga doy. Tapos sa mga kakampi natin, kaya naman nila yan eh. Pero kailangan din natin bumigay ng paisa-isa lang. Sundot lang kumbaga, kahit wala tayong nakuha, at least nakuyawan po to sila gamay mga doy. Sino ba naman yung taong hindi kuyawan sa kumo ni Paquito mga doy niya? Bani man ang dakuha niya. Gahi pa kayo talaga. Ay salamat, after 10 lost streak, nanalo din mga doy.